Ay mga sipag, magandang gabi po sa ating lahat. So sa video ito mga sipag, i-share ko nyo dito kung paano mag-pin comments sa ating mga public post dito sa ating Facebook account. So yun yung i-share ko sa inyo mga kasipag kung paano natin gawin yan kasi nga po meron pong nagtanong sa atin dito. Ito si Sir Dai. So shout out sa Sir Dai. Ang tanong niya mga kasipag, paano mag-comment pin sa Facebook profile po, sir? So yun mga kasipag, paano daw mag-pin ng comments dito sa ating Facebook na pinopost po natin na mga video o text o ano man yan mga kasipag na pinopost natin. So yun yung i-share ko sa inyo mga kasipag kung paano mag-pin comments dito. Kaya panoorin itong video to hanggang dulo para malaman nyo po kung paano natin gawin yan. At para malaman nyo yon, proceed na tayo. So proceed na tayo mga kasipag, dito po, i-share ko sa inyo dito mga kasipag ang ating Facebook page o Facebook profile account. Halos same lang naman po ito mga kasipag. Ipapaliwanag ko po sa inyo dito kung makapag-pin comments ba tayo po mga kasipag at paano natin ma-fix na magkaroon tayo dito ng ganitong features na pin comments po mga kasipag. So dito mga kasipag, itong gamit ko ay Facebook page na Kuya CrisTv po. So dito tayo sa ating menu. So dito mga kasipag, maghanap ako ng pinopost ko at yung ating, ayun na nga, yung, ayan, yung pinopost ko. So tingnan natin mga kasipag kung tayo ba'y makapag-pin comments. So yan mga kasipag, wala po siyang features na ganon. So pin comments mga kasipag, kahit mag ano tayo, kahit mag-comments tayo. Yan, tingnan natin. Yan. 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 Ayun mga kasipag, na i-post na siya, nasa taas na po siya mga kasipag. Then try po natin na dito ng i-refresh natin. Then wala po siyang pin comments po mga kasipag. So dito, back tayo po mga kasipag, dito to sa ating mga public post, sa ating news feed. Back tayo mga kasipag, hindi po siya, wala siyang features. So dito mga kasipag, ang ating comments kanina, kung nakita nyo po, nag-comments ako, yun po ay nasa ibabaw agad. So ganito mga kasipag, yung mga comments natin, ito po ay talagang automatic na nasa taas, yung mismo tayong nagla-live, no? Or tayo mismo ang nag-upload ng mga video pala sa ating public post. Din pag once na tayo po ay nag-comments doon, so na agad-agad ito na nasa taas. Bakit? Kasi dito mga kasipag, yan po ay nasa relevant natin na natoggle on po natin yung relevant natin doon sa ating settings sa public post. So dito mga kasipag, so punta tayo sa ating settings, then click natin settings, then punta tayo sa ating page settings, page yung gamit ko mga kasipag. Hanapin natin yung public post, so ito yon. So dito mga kasipag, dito sa ating public post, dati po kasi comment ranking yung nandito. So ngayon, pinalitan po siya na show most relevant comment first. So yan mga kasipag, ito na po yung nandyan. So ibig sabihin yan mga kasipag, Yung mga natutugma doon sa ating content video, if ina-upload o pinopost nating text, picture, video po mga kasipag, you know, yung mga relevant nito o talagang tugma, ugnay na doon sa ating mga caption at yung content o text o picture na pinost, yung ating mga kino-comments, lalo po pag tayo po ang mismo yung admin o yung tayo po ang author nito, so automatic po siya, doon po siya mismo sa taas po. So relevant comments, yan mga kasipag, you know, yun po yung tataas first. So mag-view siya agad. Pero dito sa ating nagtanong na about dito sa ating pin comments po mga kasipag, so wala po siya mga kasipag, no, yung features na yon. At para magkaroon tayo ng features ngayon mga kasipag ng ganon, na makapag-pin comments tayo. So kung wala tayong features dyan, kasi dati comment ranking to, then show most relevant comments first. So yun na yun, aangat po. Tawag tayo mismo ang author, tayo mismo yung nagpo-post, public post sa picture at saka text, so ano man yun. So doon po siya sa taas po, mangunguna. Then dahil yan po ay talagang tayo po ang nagpo-post noon. So relevant comment first. So back tayo dahil gusto natin magkaroon ng pin comments na features ni Facebook. Comments. Ayan. Ayan. So yan mga kasipag, you know, wala siyang pin. So screenshot natin yan. Ayan. And then sunod natin gawin, kunin po natin yung link ng ating Facebook. Ayan, Facebook page yan. Click niyo yung tatlong tuldok, click niyo po yung copy link. Ayan, sunod. Dito po tayo sa ating report a problem. Click nyo po yung continue to a report. Then dito tayo sa ating select a product po mga kasipag. Click include in a report. Dito sa select in product, hanapin nyo po yung comments. Kung wala po, messages na lang po para lang po tayo ay makapag request kay Facebook o tayo po ay makapag-concern. Click nyo po yung messages. And then dito na po natin ilagay yung ating link ng ating Facebook page. Paste. Ayan. So sunod, may message na po tayo dapat dito sa taas. Dapat naka-ready na po yung message natin about ito doon sa pin comment. So ako mga kasipag, meron ako nagawa. Nasa inyo na po kung gagayahin nyo ito. Nandito sa ating notes. Yan. So I want to be able to pin comments on my Facebook post. This is very important for me and I need this Facebook post. This is very, very important for me and I need this fix. Yan. Yan. Select all. Copy. Yan mga kasipag, you know. Then, lagyan pa natin. Their Facebook team. Yan. Their Facebook team.
Yan. So, ayan. Their Facebook team. So, yan na mga kasipag, you know. Then, yung in-screenshot natin na pin comments. Yan. Hintay tayo mga kasipag. Yung screenshot natin, ito na po. So, ayan na. Yung screenshot natin na gusto nating mapin. Then, sunod niyan, okay na siya mga kasipag. So, itong ano na to, yung comments natin ay pwede nyo po itong gayahin. Pero nasa inyo na kung ito, this very important kung mali ito. Ayan. Then, huwag nyo kalimutan yung link ng iyong Facebook. Ayan. So, yan na po. Kung okay na sa inyo yan. So, click nyo po yung arrow. Yan mga kasipag, yung atong message na ito. So, edit nyo na lang. Then, lagay ko na lang po sa comment section, no? Ayan, para gayahin nyo po. Ayan. Sinend na po natin mga kasipag para makapag-request po tayo ng pin comments na features po dito kay Facebook. So, ganun lang po siya kadali mga kasipag, you know? Then, back tayo. So, okay na siya. So, sana po nasundan nyo po mga kasipag. Ganun lang po kadali, no? So, about dun sa relevant na comments po, yung first na, yung mga related po doon sa ating content video na in-upload, text, o doon sa photos. So, ganun lang po siya kadali mga kasipag, ano? Yun po mauna agad-agad matataas. Lalo pa po pag ikaw po ay author. Pero yung features na pin comments ay wala po. So, pwede tayo makapag-request doon sa help report a problem. So, yan po mga kasipag. Sana po nasundan nyo at sana po nakatulong. At kung nagustuhan ito video mga kasipag, pasupport na po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv po mga kasipag. At pindutin na rin po ang notification button para mas didig sa bagong videos upload. At kung meron ka suggestion at katanungan, mag-comment down below sa baba para pag nabasa ko yan, sasagutin ko at magagawan po natin ng content video yan hanggang sa ating mga at huwag niyo po kalimutan mag-like and share. Mga kasipag, maraming salamat sa panonood. Have a nice day and God bless all.